Hi guys, ngayon guys, maglalaba ako. Guys. Maglalaba muna ako ngayon guys. Buong linggo kasi ako guys bago ako maglaba. Para tipid sa sabon at sa tubig. Linggo, dalawang bi- sa dalawang linggo, isang beses ako maglaba. Pero syempre, yung iba dyan, kung may panggastos naman, di ba mami? Kung may panggastos naman, hindi naman kailangan magtipid. Eh, gaya ko, mahirap lang din.
Ayan guys, magbabanlaw na ako guys, tapos magsasampay na. Banlaw muna bago sampay. Pinakalas na banlaw, Downy. Doon na, doon. Doon ka sa loob. Sarin.